Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol dito sa pahayag ng ating mahal na Presidenteng Ferdinand Marcos na ang pagiging makabayan at pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas ay pagmamahal ng bayan. So, eto nga po ang sinasabi natin. Totoo naman po ito eh. Di ba? Mula grade school, high school, college, pinag-aaralan natin yan eh, di ba? Nagkakaroon tayo ng panatang makabayan. Binibigkas natin lahat ng mga mahalaga at importanteng salita para sa ating bayan. Di ba? Pero bakit may mga taong nasa posisyon para magsalita, para ipagtanggol ang bayan, pero hindi sila nagsasalita? Anong nangyayari? So, ang tinutukoy ko dito is yung ating Vice Presidente. 'Di ba kahit hindi niya obligasyon o hindi niya trabaho na magpahayag kung anong damdamin niya sa nangyayari, pero bilang Pilipino, dapat at kailangan niyang magsalita para ipagtanggol ang ating bayan. Yan ang nagpapakita na makabayan talaga tayo, pero yung pinapabayaan natin na binubuli na tayo ng ibang bayan, okay lang sa kanila. Anong nangyayari? So, hindi ba sila nag-aral? Wala ba silang pinag-aralan? Nakalimutan na ba nila lahat ng ginagawa nila nung elementary sila? So, hindi talaga natin masasabi kung sino ang dapat nating paniwalaan at kung anong dapat nating gawin na dapat manggagaling sa mga leader natin. So, kung ano ang ginagawa ni Marcos ngayon, I think tama naman. So, pakinggan po natin.
Ngunit sa panahong ito, may mga makabagong pagsubok tayong hinaharap na ang solusyon ay hindi dahas o armas. Nangangailangan ito ng ating katapangan, ng ating pagkilos.
Yeah, very true naman yan eh. Eh, di ba kahit nga binubuli na tayo, wina-water cannon na tayo, hinaharang na tayo, wala tayong ginagawa, hindi tayo pumapalag. Hindi tayo nakikipag-away. Tayo ang inaaway. Ang lagi nating ginagawa is puro legal. Gusto natin maayos lahat ng laban. So, lumalabas yung mga tagong ugali ng mga Chinese na yan eh. Yung kaparehas nitong si Duterte. Yung pagiging traidor nila lumalabas. So, talagang walang ibang magtatanggol sa ating bayan Kung hindi tayo, walang ibang dapat manguna kundi tayo. Kasi tayo ang taga rito, tayo ang may-ari ng bayan na to. Kailangan magtulungan tayo. Hindi yung iba kakampi yung iba, hindi. Ano sila? Taga-ibang planeta? So hindi natin masabi yung iba eh. Parang gusto nila ibenta ng Pilipinas sa ibang bansa.
At higit sa lahat, ang ating pagkakaisa.
Mahalaga talaga yung magkaisa tayong lahat para, di ba yung mga unang war, kaya tayo nanalo dahil nagkaisa tayo. Lahat ng idea natin, pinagkaisa natin. Hindi lahat nadadaan sa dahas. Tama lang na daanin natin sa mabuting usapan para walang dadanak na dugo, walang mapapahamak.